Good morning guys! Ayan, nandito po ako ngayon sa Sebastian Ponds at tinatry kong magtilapiyang muli. Ayan, so far ay nakapag-set up na ako, nakapag-gawa na ako ng masa. At medyo mainit na panahon ngayon. Gawa ng medyo tinanghali ho tayo ng gising. Gawa ng may inatinan pa tayong live kagabi. <laughs> Pero okay lang po. Ayan, importante eh, makakahabol pa naman tayo. May mahuhuli pa naman tayo dyan, I'm sure. So, magpupwesto lang ho ako. At pagkatapos, pupukulan na natin ito. Alright! Alright guys, ayan. Nakahagis na ako ng pamingwit. Nag-aantay na lang ako ng hatak. Ayan, at mamaya-maya, tingnan natin kung may mahuhuli pa tayo. Fish on guys. Ayan. Alright, ayan, fish on. Ito, malaki-laki ito. Alright guys, ayan. Ayan, chamba tayo, malaki. <laughs> Okay. Ay. Teka, baka mapawitan mo pa ako ng sima. Okay guys, ayan. Kaya pakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan. Ayan o. Kachamba tayo. Alright. Ayan muna natin sa lalagyan. Fish on guys. Ayan. May huli na naman tayo. Alam mo kung maliit. Magaang. Okay guys. Ayan. Maliit pa ho ito. Ayan, release muna natin at para lumaki pa. Okay, swerte mo. Alright. Hindi nahuli. Maliit.
Maliit guys. Ayan, maliit na Mayan sizzling. Alright. Ayan, ako, binuhol pa yung tali. Okay. Teka, teka. Ayusin natin yung tali natin at binuhol. Pawalan ko na muna siya. Ayan. Ayan, ayan. Ayan. <laughs> Ayan, maliit pa guys. Pawalan natin. Ayan, fish on guys. Alright. Ayan. Another one. Ay, basa. Okay. Ayan. Alright. Ayan po. Ayan, tilapia. Maliit pa ito. Maliit pa ho yun. Release pa natin. Alright, fish on guys. Alright. Ayan, maliit pa rin ho ito. I-release muna natin. Maliit pa. Ayan, hintayin natin lumaki ito. Pag malaki na ito, huhulihin ko uli ito. Fish on guys. Alright. Ayan, good size. Alright. Ayan, malalapad na ho eh. Oh. Mahigit lagpas palad ko na. Ayan, keep na natin ito. Okay.
Alright, yan. So far, nakakatatlo na yata tayo. Ayan, tingnan natin kung may madadali pa tayo. Alright? Alright guys, ayan, nakahuli tayong malaki oh. Oh, ayan. Ayan, mamaw. Ang laki nito, lapad. Ayan. Alright, ang taba. Okay. Ang hirap tanggalin, ayun. Okay guys, ayan po. Ayan. Alright guys, ayan. Huli pa uli tayo, lapad oh. Ang ganda ng size. Alright. Ayan, lagay na natin sa lalagyan. Iuwi na natin to. Ayan. Hindi ko na mabilang kung ilan nahuli natin. Ano. Ayan. Alright. Another one guys. Alright. Ang gaganda ng size. Ayan oh. <laughs> Alright. Okay. Alright guys, eto pa isa. Okay, ang gaganda ng size. Ayan, yung iba ho, baka pamigay natin. May mga tropa tayong nandito. Ayan, baka pamigay natin yung iba. Ayan, mga taga Rizal pa ho yan, yung mga ibang katropa natin. Ayan, mga kakilala ko ho yan at kagrupo ko yan sa isang club namin. Ayan, baka bigay natin sa kanila para may mauwi naman sila. Nagbabanguso sila eh. Tayo naman ho'y nagtitilapia lang. Okay? Ayan, lagay ko lang sa lalagyan natin to. Alright guys, another one. Kaya lang ho, maliit pa ito. Ayan, release muna ho natin to para lumaki pa. Ayan. Ba, masabit yung release natin. Maliit pa ho yun. Alright, another one guys. <laughs> Ayan, ang gaganda ng size. Kaya lang eh, palakihin muna natin yung iba. Eh, pero ito, good size na ito. Napakalikot. Oh. Good size na ho ito. At ikikip na natin ito para mabigay natin doon sa iba nating mga tropa.
Alright guys, ayan. Huli-uli tayo. Maliit pa ho ito. Release muna natin. Hindi pa kalakihan. So pawalan muna natin. Total di naman masama tama. Ayan o. Tilapia again. Alright. Fish on guys. Alright. Ang tataba oh. Magaganda na ang mga size. Ayan, pero i-release pa oh. Binasa pa ako. Ayan, pero release pa rin natin to. Maliit pa ho ito. Ayan, malalaki lang hulihin natin. Alright guys, ayan, tapos na ho tayo mag-fishing. At naubos na yung ating pain. So marami tayong nahuli. At baka yung iba ibigay natin sa mga tropa natin, mga galing pa ho ng Rizal. Itong ibang mga tropa natin. So baka ibigay natin yung iba. At tayo naman ho'y naglibang lang. Makapag-uwi kahit mga ilang piraso eh, okay na ho sa atin yun. Alright, at papakita ko sa inyo yung mga nahuli kong tilapia. Ayan, saglit lamang ho. Alright guys, ito yung mga nahuli natin. Ayan, mga ilang piraso lang naman din pala. Pero magagandang size to. Ayan o. Yan ang mga nahuli ko. Ayan, dami ko pa hong pinawalan at medyo maliliit pa yung iba. Ayan, di ko alam kung mga ilang kilo ito. Ayan, papakilo yan. Tapos eh, babayaran. Baka yung iba ho, ibigay ko na sa mga katropa natin dito. Kaya tayo na may naglibang lang. Okay? Ayan o, ayan, may mga magagandang size na rin. May mga malalapad na rin. Okay, ayan po. At eto po ang Sebastian Ponds. Ayan. Nandito ho ako sa gilid ng resort. Dito ako pumwesto ngayon. Gawa ng kanina, may nakapwesto dun sa dating pwesto. Ayan, may mga kasabay pa tayo ibang mga anglers. Ayun, ayun sila. Ayun. At meron pa dun sa kabila. Ayan, at ang mga tropa ho natin, mga taga Rizal. Ayun sila. Ayan. Andun sila sa may harap ng tindahan ng caretaker. At ito ho yung resort na sinasabi ko sa inyo. Ayan, papakita ko na rin sa inyo para kahit papano mapasyalan nyo yung resort. Ayan po, ayan. Ayan ho ang resort. Okay, pwede kayo magdaos ng inyong mga event. Ayan, at may mga kubo ho dyan sa gilid. Alright. Ayan, at ito naman ho yung ponds. Ayan.
Okay, ayan, tayo po ay magpapahinga na. Ayan, this has been Fish and Vape. Ayan, thank you so much po sa inyong panonood. Magsama-sama tayo muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. Alright!